Batang babae nakagat ng asong may rabies. Ang kanyang karanasan, naisulat niya pa isang araw bago binawian ng buhay. April five, twenty twenty-four, isinulat ng trese anyos na si Jamaica Star Seraspe na nahihirapan na siyang huminga. Nakakaranas na rin siya ng hydrophobia o labis na pagkatakot sa tubig. Kung maospital man, sinabi niyang sana makomatose na lang siya dahil ayaw niyang maramdaman pa ang sakit. At kinabukasan, April six, tuluyan nang nawala sa mundo si Jamaica. Ang dahilan, rabies mula sa kagat ng isang tuta, dalawang buwan bago mangyari ang nakakalungkot na pangyayari. Ano nga ba ang kwento sa likod nito? Tara, alamin natin yan. Ayon sa kanyang ina na si Roseline, dinala sa ospital si Jamaica dahil nilalagnat at nababalisa ito. Ang sabi ng bata, "Mama, baka may rabies na ako." Dito nagtaka ang ina at tinanong ang anak kung nakagat ba ito ng aso. Sa kanyang dokumentasyon, isinulat ni Jamaica na alam kong may rabies na talaga ako. Hindi ko masabi kay mama dahil ayaw ko siyang maging disappointed. Labindalawang oras matapos dalhin sa ospital, binawian na siya ng buhay. Ayon sa doktor, posibleng abutin ng ilang araw o buwan bago lumabas ang sintomas ng rabies sa tao. Kapag nakagat, dapat hugasan agad ang sugat ng sampung minuto at pumunta sa pagamutan upang mabigyan ng anti-rabies vaccine. Ayon kay Jamaica, isinulat niya ang kanyang karanasan upang maalala ang kanyang kamatayan. Ang kanyang huling mensahe, sana naman maging aware tayo sa environment natin, lalo na pag may mga animals na kayang matransmit yung disease. That's all. Goodbye world. Sa iyong palagay, paano tuluyang maiiwasan ang pagkalat ng rabies na virus sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.